Tago, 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 tago. Laban. Wala, wala. Ay, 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 mga tabuhan na eh. Eh, raya pa na padung. Ha? Padung to kalsada. Asa na lapit ang dalan ani? Tara, tara, tara. Sumay. Ah. Punta. Hindi ko isip ang dalan. Teka, tara. Tara. Huwag kang bibitaw ha. Ah. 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 Ano mga lods, makarating kami sa may kalsada. Dalawa namin tong bata. Ah. Hanap tayo ng kalsada para makalabas tayo.
Ah, sana po mga lods, dito ka. Dito ka. Sana po mga lods, no. Ah, makarating, ah, makarating kami sa kalsada, no. Kung saan kasi po inabot po kami ng gabi dito. Sa, kasi po sinundan po namin si Commander Gangis po. Kung saan niya dinala yung bata, no, kanina. Pero nakuha na namin yung bata.
Kailangan namin na makarating doon sa may isa naming bag kasi may pagkain kami doon kaunti lang. Uh, mapakain namin yung bata.
Ito dul ha, pang-check ng dalan dul ba? Check ko na kung dalan kasi delikado kayo.
Kailangan namin na makarating kami doon sa uh, tinutuluyan namin kasi para may ano kami dito na uh, makapahinga yung uh, yung bata no. Kasi parang napapagod po yung bata. Narinig po kami dito nag-uusap na pero hindi namin hindi namin ano kung sino nag-uusap kasi may narinig po kami dito nag-uusap.
Lods.
May narinig, may narinig kang nag-usap.
Ha? O kanina.
Hindi tayo, huwag tayong magkumpiyansa pa ano, palabas kasi parang may narinig po ako na may nag-uusap.
Pero okay na lang pinadala natin ng bata. Salamat tayo sa Panginoon na ligtas natin yung bata. Pero hindi pa po totally ligtas ang bata mga lods kasi ito dala-dala pa po namin, nasa critical pa kami na area. Ano ni?
Tara, tara. Mission na to, Lods. Di sa Lods, sabot sa ta. Mission na to ani mangita tag kalsada. Ah, makakuan tag kalsada para makagawas ta. Kay kinahanglan ng bataan mapagawas na to ni. Kay delikado man ni nga sobrang delikado po mga Lods na nandito po siya sa uh, area kasi baka madakip na naman si bata o yung uh, dinadakip ni Commander Gangis na gawing alay para daw ho sa uh, pag, pagpapalakas ng kanilang mga kapangyarihan.
Na ano nila.
Kaya
Pero hindi tayo mag ano, hindi tayo mag-video na
palabas. Dito lang, kalsada lang yung oh, pag makadating dating tayo sa kalsada, come na tayo.
palabas, baka kalsada lang yung hanana, hanapin natin. Mm. Baka susundan tayo ba?
Gani. Tara, tara, tara. Ay, please ba? Palayo kayo. Kado kayo. Dito, pawasa ta, pawasa ta. Di ta pwede padalos-dalos. Dul. Di ta pwede mo padalos-dalos lakaw kay naaraba tayo iskat. Makit ta. Kung patyon po natin, hindi ta kita sa dalan. Di ta pwede magpadalos-dalos lakaw. Ano na lang na kinailangan, kinakailangan ng magandang plano ito. Di talaga tayo padalas-dalas pagkilos kasi yung mga kamera natin, nag-ilaw yan. Baka masundan tayo, makita tayo. Baka tayo naman tatlong matakip. Kaya, ano tayo? Karating lang tayo sa may kalsada. Okay na tayo dito.
Mm, po mga lods, kailangan namin na makakita ng kalsada ngayon.
Tara, tara, tara.
Kailangan namin ibaba yung ano, bata.
Mingo man. Ano? Ah, bahin, bahin na daw, bahin. Kaya naman ikaw, kaya naman ikaw.
Mm.
Oh, sungay ka, sungay.
Dili lang.
Bilang. Ah. Likod sa. Sa, maniid ta. Ah. Kawawa yung bata mga lods. Gutom na ka no, utit na hapon ba? Kabot ron sa bago mga mga gibilin sa motor na mo. Kaunta ron.
Tara, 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 tara. Dol, dol, tago, dol, tago, tago. May kalaban. Kalaban na. Ay, pa sila doon. Makabalo na sila tawagan sila. Tawagan sila. Tawagan na sila. Tawagan na sila. Kakuan. Tawagan sila kumatikali. Makabalo na sila nga namin talaga ang bata. Tara na to, tara na to. Tara na to, tara na to. Tara na to. Lima lang isa. Tungan ta, tungan.
Alam mo dito yung daan. Walang na ibang daanan.
Ta, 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 ta. Ta. Sus, mga bandido gitu. Tara. Dili, dili. Dili, dili, dili. Dagan, dagan. Bantay. Ups, ups, dira, dira. Dira, kamar karsada naman eh. Dul. Karsada, dul. Ah. Tara, tara, tara. Karsada na.
Maingay kasi ano.
Ha?
Baka baka marinig tayo.
Balik, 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 balik. May, may motor.
Maingay mo kasi.
Balik, balik, balik. Tago muna. May motor. Dito lang, dito lang. Masyado na malayo. Ah. Tara, tara, tara. Tara, gasta. Kadung. Kadit. Karsada ta.
Ay, thank you Lord. Kalsada yun. Na. Kalsada yun bay. Mission success kita. Ang motor, ang motor dapit butang.
Ito na.
Bigan, bigan, bigan. Hmm? Pundogin ang baki. Orasyonan. Awa. Tulad ng baki orasyonan. Oh, dagma. Di na kabalo tam ambak ang baki. Tao pa. Di mo lu lukot sa baki. <sighs> So mga lods, uh, mission success tayo. Kalabas kami. Ayun o, si Badit.
Kami ng kalsada dito.
<clears throat> So may love shout out dyan sa lahat ng mga vlogger, uh, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ng lahat ng mga solid supporters ko po.
Sige, ikaw na idol.
Solid supporters ko po is uh, pag-pray niyo po kami ngayon sa paglabas namin na masafety po yung uh, paglabas namin. Kasi may dala-dala po kami bata.
Yun.
Uh, shout out po sa lahat po. Kay Ma'am Lovely Heart po. Kay shout out sa iyo, Dadol. Kay Ma'am Beatrice. Shout out sa iyo, Dadol. Mag-ingat ka dyan. Kay Ma'am Beth. Uh, shout out sa iyo, Dol. Ma'am Jess, no? Uh, sa lahat ng ano, Team Pogi, uh, shout out sa iyo. Sa inyong lahat, Dadol. Kay lalong-lalo na kay Kuya Buds, kay Mikoy, at saka kay A J, no? Kay Julius. Uh, kay ano, sino pa to yung kasama nila? William.
Brad William.
Uh, lalong-lalo na po sa team namin, uh, Team S G. Uh, yung leader namin na si idol natin na si S G. Uh, shout out sa iyo, Idol. Uh, sana magkita-kita tayo ulit, no, sa susunod na explore, no. Kasi kailangan namin na makababa dito kasi yung bata namin na dinala, kailangan namin na masafety kasi hindi pwede dito na kasama-kasama namin kasi delikado po. Uh, maraming salamat po talaga.
Kuning bata dol sa balay rin dol. Kimuha ni. Ako dilala ni sa
So,
sa balay na sa ani. Luoy pod.
So patuloy tayo mga lods. Uh, may love shout out sa lahat. Uh, sa mga O F W dyan, uh, kahit saang panig ng mundo, uh, may love shout out. At saka uh, sana lahat ng mga uh, O F W dyan, mag-ingat tayo sa ating mga trabaho, mag-ingat sa lahat kasi mahirap yung nasa malayo tayo sa ating pamilya. Kaya ingat, ingat. Yun ang masabi ko. Uh, saka thank you sa walang sawang suporta mga lods. Uh, mga local vlogger, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, big love shout out sa lahat. Uh, sa mga pasensya na po sa mga uh, nagko-comment, hindi po natin ma-shout out kasi wala po tayong malakas na signal dito. Hindi po natin mababasa, kaya pasensya na mga lods. Uh, thank you po sa mga suporta lahat na ginagawa ninyo. Uh, malaking tulong na po yun sa amin. Uh, makabibili na po yun ng isang takal na bigas. Ayun. Isang kilo kumbaga. Takal, hindi ko alam.
Takal. Saan takal?
<laughs> Pasensya na lods. Wrong, wrong.
Baboy.
<laughs> Sakit, masakit yung ngipin ko mga lods. Pasensya na, kaya tuloy tayo. Ah, ito yung bata, kami yung yung nadala dito. Ah, papuwi na po kami. Kasi nandito na po kami sa may kalsada. Hanapin na lang namin yung motor namin. Makauwi na kami. Kaya uh, thank you, thank you, thank you sa lahat ng suporta mga lods.